Peanut! Bumalik ka? <laughs> Snow! So guys, tingnan nyo, maaraw na. Bumalik ka! Ang galing ah! Binalikan niya si Snow ah! Panda! <laughs> Come to me. Come to me. Ah. Come to me. Ah, di ba? Ang ganda ng panda ko na yan eh. Peanut! Ah. Ito na. Ayan. Kamay ah. Ah. Pili na. Ang ganda ng mukha ni Peanut oh. Yes. <laughs> Nice Peanutsu. Iwanan ko kayo. Mabilis ako. <laughs> Try natin to. Masarap eh. Mura pa. Tag-isa sila. Pot pot bolt. Pot pot bolt. Panda. Lima, may sobra pa isa. Sa akin isa. Pagkain ng tao to eh. <laughs> Yan, namiss ko yung gantong vlog. Na ayan lang. Napapakita ko yung lugar. Oh, grabe guys. Tingnan nyo may aso <laughs> dito. Pogi. Ako, kinain ng babae. Ay, Fritz? Hmm? Matakot? Pwede kang pumasok. Hmm? Matakot ka? Nahiya ka pumasok? Hmm? Masugat ka sa mukha? Wow. Nahiya pumasok si Snow. Ang tagal niya nandun sa pinto, guys. Tagal niya nasa pinto na yun. Pilit ko siya pumasok. Binibigyan ko siya pagkain para pumasok siya dito unti-unti. Kaso ayaw niya pa rin. Ngayon matagal na rin ako nandito sa loob. Pumasok na rin siya. So yun, wala talaga si Peanut. Umuwi si Peanut siguro ng gabi, iniwan niya si Snow. Tapos si Snow, wala, nag-stay siya dito hanggang umaga, inaantay niya ako. Grabe. Kasi, di ba, ngayon lang ulit natin nakasama si Snow dito sa company. Ngayon lang siya ulit nag-sleep over dito. Gusto ko nang paliguan si Snow. Ayun, naglalagay siyang balahibo niya. Snow! Ayan. Snow, smile. Pakita mo sa kanya yung mukha niya. Hatid kita mamaya. Magkatila ng ulan, ha? Ha? Bait ni Snow. Snow! Grabe guys, tingnan nyo may aso <laughs> dito, pogi. Si Peanut umuwi, si Snow iniwan. Parang lahat ng wild dogs nagkakaganto. <laughs> Ha? Pogi ah. So yun, tambay lang kami dito. So yun guys, grabe puro na balahibo. So yun guys, kuha lang tayo ng tubig. Medyo mahina-hina yung ulan. Kasi susunod to eh. Kaya ayokong lumabas. Kuha tayo tubig tsaka pagkain nyo.
Ah, tingnan niyo susunod niya. <laughs> Di ba? Ganyan siya. Ano siya, guard dog talaga to si, ano, si Snow. Saan ka nandun? Eh, di ba, nandun ako sa bahay. Nandun lang siya. Yan. Snow, wala tubig. Pala yung tubig nyo, dumami na oh. Sa ulan. Ayan. Gusto ko na tuloy maligo sa ulan. Kasi sinisipon ako eh. Pero pwede tayo maligo sa ulan, tapos hahatid natin siya. Tapos iwanan na natin sila dun. Ayun, oh, tinan niyo yung mukha ni Snow. Guys, nandyan lang siya pagising ko. Siguro mga 7:30 ako nagising. Tapos nag-ikot-ikot kami. Hinanap namin si Peanut sa mga ilalim doon, dito sa kubo. Kaso wala talaga eh. Umuwi yun, iniwan siya. Yan, buti na lang doon siya sa loob. Yun, napapapasok na natin siya doon. All goods yan, all goods. Kuha tayo tubig sa pagkain. Yun, nakasilip pa din. Pabantay na yan dyan. Grabe to si ano, Snow. No? So yun guys, try natin kung kakainin to ni Snow. Lagyan ko ng kanin eh. Wala na eh, wala na kaming ulam eh. <laughs> Hindi pa tayo nakakalabas, mamaya balik tayo. Pag kinain niya, bigyan pa natin siya. Kasi mapili yan si Snow. Kung mapili si, ano, si Peanut, mas mapili si Snow. Ayan nyo, ayaw niya kainin, no. Binigyan ko rin siya ng parang ganito yung stick. Ayaw niya. Ba't ayaw mo kumain, Snow? Ha? Ito niyo. Yan. Pag dog food naman dito, hindi niya rin kinakain. Gusto niya ata sausage siya. Yung binibila ko sa kanila sa CU. Yan, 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 yan. Tignan niyo, mapili yan si Snow eh. Okay naman, kinain naman niya. Tapos mamaya hatid na natin to. Papainan na lang natin ng hotdog. <laughs> Binibili ka sausage para di na sumunod. Umuulan eh. Hindi to uuwi guys kasi alam niya nandyan lang ako sa bahay eh. Kinain niya rin yung binigay ko na treat sa kanya. Oh. Parang nahihiya lang siya kumain kanina. So yun guys, time check tayo, 10:15 na. Kanina nakatambay ako dun para pumasok si Snow. Tapos nung komportable na siya, yun, wala na siya dito. Iniwan ko na siya kasi ayaw niya matulog hanggat nandyan ako eh. Nakikita ko siya papikit-pikit siya, yung parang puyat na puyat eh. <laughs> Oh, nandun. Oh, diyan ka lang. Kaya ayokong lumabas-labas. Ayan, gising na naman siya. Mamaya-maya tayo uwi. Ha? Kaya makapal pa rin yung ano. Maambon-ambon pa rin. Ready ka na ba? Kadya na? Hmm? Sige, diyan ka muna. Pahinga ka lang. So yun, pasok ulit tayo. Mamaya na natin siya ihatid.
Pag naramdaman tayo, tayo agad eh. So yun guys, time check tayo. 3:30. Nakatulog ako boy. Kaagising ko lang. Tingnan natin kung nandito pa si Snow. Umuulan ulit din kasi kanina. Eh di ba pagka nasa labas nga ako, di siya natutulog. So yun, wala dito. Ayun. Gagi, nandito si Peanut tsaka si Snow. Bumalik si Peanut. Ayun guys, tulog na tulog oh. Peanut! Bumalik ka? <laughs> Snow! So guys, tingnan nyo, maaraw na. Bumalik ka! Ang galing ah. Binalikan niya si Snow ah. Very good ah. Ba't mo iniwan si Snow? Ha? Kasi umulan. Binalikan niya si Snow, gagi. Oh, tingnan lang, wait lang. Kakain tayo, wait lang. Wait lang, wait lang, wait lang. No, nakalabas pa lipstick mo. Kala ko umuwi na si Snow. Si Snow lang nakita ko nandun sa bungad, ano, nasa ilalim sila ng kotse. Tapos nandun pala si Peanut. Peanut! Tara lang, kakain tayo. Tapos hahatid ko na din to guys eh. O, pwede naman lumabas pa ako. Hindi pa ako naligo. Lalabas lang talaga ako para ano, para ihatid si Snow. Kasi pinapabili din ako ni Kuya Kevin. Pero bibigyan ko muna sila ng pagkain. Then, let's go. Lakas ng hangin. So yun guys, at dahil lalabas tayo, bigyan muna natin sila. Susunod to antimano eh. Baka iwan ko na lang muna sila dun sa kanila. Bigyan natin sila tag-isa. Oh. Snow, dahil very good si Snow, sa kanya yung mas malaki eh. Oh, Peanut! Oh, Peanut! Oh. Ito na. Ayan. Kamay oh. Oh. Pili na. Ganda ng mukha ni Peanut oh. So yun guys, ayun yung iniiwasan ko pag naka-live. Kasi pag naka-live ako, ang layo nila sa akin eh. Pag ganito, yung video lang. Nakikita nyo. Tsaka mas maganda yung view, mas malaki yung POV. Oh. Nakita nyo yung point of view oh. Lapit lang, di ba? Ah, sige na. Tara. Bibili tayo. Kaja, very good si Snow ah. Kanina ko pa kasama to, umaga pa lang, 7:30. So yan, wala pa tayong ligo. Yan, lalabas ako, hindi ko naman matatakasan to, dalawa to. Magbabike tayo. Tsaka to guys, pag nakabike ako, makapag-video na ako na malaya. Diba? Let's go. Let's go! Aha. Ayan na si Snow, ayan na si Peanut. Kaja. Ah, Snow, ang bilis. <laughs> Nice Peanut to. Iwanan ko kayo, mabilis ako. <laughs> Lagi talaga mga aso ni Snow. Active siya eh. Ang bilis niyo. Hindi mga hindi.
So yun guys, bali nahatid na natin sila. Yung mga ditong spot na. Yan, mga ditong spot na nauuna na sila. Parang excited din sila makauwi sa ano nila eh, sa lugar nila eh. Tapos lumiko na ako dito sa sinishortcutan ko. Tapos dito ako lumabas. Ayun, wala na. So, pag live, grabe yung takas ko niyan. Kasi may hawak ako cellphone ngayon, ito lang. Tapos tumakas. Kaya yun, parang free, naka-free ako. Ayan.
So bibili tayo, inutusan tayo ni Kuya Kevin bumili ng Yossi. Jogging na lang tayo mamaya. Ayayin natin si Kuya Gerald. Dahil wala naman kaming ganap ngayong Sabado. May pasok sila Kuya Jay. So yun. Let's go. Bali nakauwi na ako at nakaligo na tayo. Hindi lang halata. So syempre, kain na tayo. Grabe, nagutom ako dun sa pagtakas ko sa kanila. Pagbike, napakainit pa naman. <laughs> Usually pag ganito, hindi lumalabas niyan. Mainit eh. Hapon tayo lalabas. So, ano oras na? 4:30. Lalabas tayo siguro mga 6:30 or 7. Iyayin natin si Kuya Gerald mag-jogging. So yun ngayon, kain lang muna tayo. Let's go! Kain na. Kain na kayo. Mainggit na naman kayo. Edit muna tayo vlog. Kaya di na tayo makapag-live ka, ano.
Lakers.
Kailangan natin maubos yung vlog.
Ganda nung ano, design sa likod oh. Grabe, ito nasusuot ko sa Busan.
So yun guys, time check tayo. 6:25 na. Sarap magbike ko. Ng point of view ko pag nagbabike ko. Punta natin si Peanut tsaka si Snow doon. Tingnan natin kung makikilala natin si Peanut. Kung kayo makikilala tayo ni Peanut yun dito. Ayun siya oh, nakikita. Ah, babae siguro yung nakatali na yun. Inaamoy niya eh. Tingnan nyo. Ayun siya. Ayun oh, naipagarot. Ah, tsaka si Snow nandun. Ayun oh. Pati si Snow nandun oh. Tingnan natin kung makikilala tayo. Wala, hindi tayo nakilala. Hindi tayo nakilala, boy. <laughs> Hindi niya kilala yung gantong get up. Huwag yung nakikipapit bahay sila doon. Na. Kala ko nandito lang sila sa company nila natutulog. Bibigyan ko sana ng sausage. Para diretso takbo ako. All goods pa naman oh. Ito. Try natin to. Mamasarap eh. Mura pa. Tag-isa sila. Pot pot bolt. Pot pot bolt. Panda. Lima, may sobra pa isa. Sa akin isa. Pagkain ng tao to eh. <laughs> Ay go, hindi ako nakilala. Balik tayo. Ito si Peanut. Kinakasta niya dun. Dalawa sila ni Snow. Ayun si Snow. Binabakura nila yung babae. Ayun oh. Babae pala yun. Ayun si Snow. Peanut! Sabi niya, ikaw muna Brad, ikaw muna Brad. Nandito si Master eh, mamaya na ako nakakaya. Oh, siya naman. Si Peanut naman guys. <laughs> Hey, live show kayo. Go. Gusto ng isa si ano, Snow, eh, malaki oh.
Ayun oh. Pinatsu. <laughs> Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Ayan. Pag nanganak yan guys. Ah, hindi abot ni Peanut. Lagi ka, huli ka boy. Snow, kaya pala wala kayong paki sa akin ha. Busy kayo dyan ha. Gagi guys, gusto talaga ng babae kay Snow. Kay Snow nagpapaano siya eh. Kay Peanut ayaw. Kamukha din kasi kalahi din ni Snow eh. Parang ano, Korean Jindo din siya. Ayun oh, si Peanut oh. Tinatry niya oh. Ayaw ng babae. <laughs> Guys, ito. Ang bango. Naamoy agad ni ano eh, ni Snow eh. Snow ah. Peanut! Bigyan natin si Peanut muna. Peanut! Psst, psst. Peanut! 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 Ayaw, ayaw tumingin. Ay, Snow. Sarap yan. Alam ko, pagod na kayo. Peanut! Psst! Ah, higa. Naku, kinain ng babae. Ayaw, ayaw. Kinain tuloy ng babae. Ayaw niya eh. Yan, dadaanan pa natin si Potpot, si Bolt, tsaka si Panda. Ayun oh. Wala eh, busy si Peanut sa babae. Kumbaga boss, paano ka naman, panggulo ka naman, dumidiskarte nga ako eh. So yan, makakagala tayo pag ganyan. Hindi sila susunod kasi. Siyempre babae yun eh. Iwan nila yung tropa nila para sa babae. Hindi yan susunod. Kaya pala nung una pa lang di ako pinansin. Tapos yung nabili natin sakto anim. Kasi anim sila. Yun nga yung isa. Yung babaeng dinidiskartehan nila. Ah! Dala natin si Panda. Kasi hindi na ako makalabas mamaya. Tingnan nyo yung dilim guys. Yan na, sasakupin na yung lugar namin. Kaya yun, hindi tayo makakalabas. Hindi tayo makapag-jogging. Tayo kala Panda. Mas gusto ko yung ganito eh. Yan, namiss ko yung gantong vlog. Na yan lang, napapakita ko yung lugar. Nakabike, pag TikTok naka-live, tas kailangan pa i-post yung highlights. Ito, permanente na to. Pwede nyong balikan kahit di ko na i-post yung mga highlights. Di ba? Diyan kami tumatakbo. Tsaka mas maganda yung view nyo kasi malaki. Panda! <laughs> Come to me. Come to me. Ah. Come to me. Ah, di ba? Ang ganda ng panda ko na yan eh. Ah, Belly Rub. Alis na ako eh. Sige na. Bye-bye. Busy siya kumain. Eh, ha? Oh, sige na. Bye-bye. Oh, ganda naman ng panda ko na yan. Kaja. Sama yan, oh. Tuwan-tuwa yan, oh. Hindi kita mababelly rub. Nakabike ako. Hirap. Saan tayo punta? Saan tayo punta? Tara na. Ayun kami, oh. Tara na.
Ooh. Diyan siya, sobrang ligalig niya yung naharangan niya yung daanan ko eh. Daanan naman natin si Potpot and Bolt dito sa center. Let's go. Hindi na ako magbibideo dito, nakakaya. Bali, hindi na rin ako dumaan doon kala Potpot Bolt kasi may naglalaro doon. Nakakaya, nakakaya. Ang dami nila, mas marami sila naglalaro ngayon. Wala doon si Bolt eh. Kung nasilip ko si Bolt, okay lang eh. Kasi pagkadating ko doon sa umpisa, alam nila yung pakay ko si Bolt. Kasi makikita ko ni Bolt, iiyak yun. Eh wala eh. Nasa likod si Bolt. So yun, si Panda nakasunod pa rin. Eh wala na. Kanina nakasunod, bumalik na. So yun guys, pabalik na tayo ng gisoksan natin. Whew. Yun na. Mission success. Ayun yung nangyari sa dalawa. Doon, ng bababae. Bago na naman dinidiskartehan doon. Nagkakalat ng lahi dito sa Mangyong. Kaya yung mga aso kamukha nila eh. Bilisan na natin. Maabutan tayo ng ulan. Let's go.